Okay, good morning, guys. So, welcome back to my channel. So, ngayon ay kami nagpapahinga muna dahil napakainit. Umagang-umaga pero napakainit ang sikat ng araw, no? So, ayan si Kaguro Raymond, mga kaguro, ayun. Nagpapalamig muna. So, dito sa dinadaanan namin na ilog. Ayan, maaraw pero umaambon. So, dito pahinga muna kami. Ilang hakbang na lang ay Tuturingon proper na. Isang akyatan na lang, mga kaguro. Yan, pawis na pawis tayo dito dahil napakainit. Ito yung bukal, mga kaguro, na pwedeng inumin ng tubig. Ayan dyan, no? So, yung tubig dyan ay mula sa ilalim ng mga bato na yan. Ito yung spring water dito. Yan, pag gusto mong uminom, yan. Napakalamig ng tubig at malinis. Kitang-kita naman, mga kaguro. Ayan, oh. Mula yan dyan sa mga bato na yan. Napakalamig ng tubig, mga kaguro. So, dinadaan-daanan lang namin 'to dito. At minsan nakikita namin may mga bata na naliligo. Kaya nag-decide si Kaguro Raymond na magpalamig muna. Ayan. Feel na feel niya ang lamig. Ang sarap ng tubig. Teka lang, umuulan. Yung bag natin. Baga, talahiti.
Nakasog naman.
Ayan, mga kaguro.